Larry Silva alias Pipoy, siga-siga sa Quiapo at boksingero. Ano nga ba ang nangyari sa kanya? Si Hilarion Larry Cuenca Silva o nakilala sa pangalang Pipoy ay ipinanganak noong October 21, 1937 sa Santa Cruz, Manila. Siya ay isang veteranong aktor, comedian, boxer at politician. Si Pipoy na naunang pumasok sa pagiging boksingero bago pa man nadiskubre bilang isang artista. Si Larry Silva umano ay kilala bilang isang tigasin sa kanilang lugar sa tunay na buhay at mahilig siya sa bakbakan kung kaya naman nakahiligan din nito ang sports na boxing. Marami umanong umiiwas kay Pipoy dahil natatakot silang mapalaban dito dahil sa angkin na lakas nitong sumuntok. Kung kaya hindi naman nakapagtataka na pagboboxing ang nakahiligan niyang libangan noong araw. Bata pa lang si Larry ay talaga namang makikita na ang pagkakaiba ng malaki nitong pangangatawan kung ikukumpara sa kanyang mga nakakasabayang bata. Marahil hindi alam ng mga tao noong kabataan pa ni Pipoy ay naging bouncer siya sa iba't ibang club sa Maynila. Maagang nagtrabaho si Pipoy kung kaya hindi ito nakatapos sa pag-aaral. Bago pa man makilala si Pipoy sa telebisyon bilang isang nakakatawang komedyante, ay madalas ng kontrabida ang ibinabato sa kanyang role. Hanggang sa lumipas ang ilang taon ay nadiskubre ang natural na talento ni Larry Silva sa pagpapatawa nang minsan na makasama niya sa isang pelikula si Bossing Vic Sotto. Nagustuhan ni Pipoy ang buhay sa showbiz at tuluyan na niyang iniwan ang pagiging siga-siga sa mga lansangan. Simula noon ay palagi nang nakakasama ni Vic Sotto si Pipoy sa kanyang mga pelikula. Gumanda ang karera ni Pipoy sa larangan ng pelikulang Pilipino dahil bentang-benta sa mga manonood ang nakakatawa niyang dating sa pag-arte. Dahil sa pagiging tanyag ni Pipoy sa kanilang lugar ay tumakbo ito bilang isang kapitan sa kanilang barangay at pinalad naman itong manalo at maglingkod sa kanilang lugar sa Santa Cruz, Manila. Hindi nagtagal ay sinubukan din ni Pipoy na tumakbo bilang isang konsehal at kalaunan pa ay umupa din ito bilang vice-alkalde. Sa kabila ng kanyang paglilingkod sa mga mamamayan at pagiging aktibo bilang aktor ay dinapuan si Larry Silva ng karamdaman. Tinamaan si Larry ng sakit sa bato dahilan ng unti-unting paghina at pagbagsak ng kanyang malaking katawan. Napabayaan ni Pipoy ang kanyang sariling kalusugan na marahil ay nakuha nito sa madalas na pag-inom ng alak noong kanyang kabataan.
2 taon lamang simula nang dapuan si Pipoy ng karamdamang bato ay tuluyan na itong nagpaalam noong taong 2004 sa edad na 66. Si Larry Silva ay isang magaling na aktor, mabuting ama sa kanyang mga anak, mapagmahal na asawa at tunay na maaasahan pagdating sa pagsisilbi sa publiko. Simpleng paalala lamang para sa ating mga kababayan na ingatan natin ang ating kalusugan upang sa ganon ay makasama pa rin natin ng mahabang panahon ang ating mga mahal sa buhay. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.